Wala ka palang pasaksakin ko, saksakin ko eh.
Ibigay mo na yan sa amin.
O, teka, ba't ka bibigay? Wait lang, wait lang, napuposisyon kita eh. Para nakikilala ko, hold-upper ka rin.
Hold up din. Kita mo barel?
Eto, barel.
Barel.
Pumuputok yan. Sure ka?
Puputok.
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 Puputok kayo.
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Ha? Ay, hold-upper kayo? Ano? Malaki nga ah.
Oh yes, Daddy.
Ano yun? Hold up. Hold up kami?
Kumilos ng masama. Ibigay mo na yan.
Hold. Wait lang, parang nakikilala ko kayo eh. Puta kami hindi kayo mga hold-upper, pinagluloko niyo pa ako eh. Di ba? Anong hold up? Hold up daw. Tang... Hold-upper ka. Asan yung ano, pansaksak mo? Eh, puta, wala ka palang pasaksakin ko, saksakin ko eh.
Ibigay mo na yan sa amin.
O, teka, ba't ka bibigay? Wait lang, wait lang, napuposisyon kita eh. Para nakikilala ko, hold-upper ka rin.
Hold up din. Kita mo barel?
Eto, barel.
Barel.
Pumuputok yan. Sure ka?
Puputok.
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 Puputok kayo. Hold-upper ka talaga. Di, wala nga. Pero hindi nyo naman kailangan magmas ng ganyan. Unang-una sa lahat, kilala ko na kayo. Hmm. O, di ba? Ay, me. Hmm. Tangin. Natuloy nga kapatid ka? Ha? O-hold upin mo ako?
Alam mo kasi kapatid mayaman
Mayaman, nakakita lang kayo ng pera. Yung pati yung aking barrel na galing ng gun store, kinuha mo pa. Ako pa hold upin nyo para kayong mga tanga.
kasi
Bilang ka kasi dito eh.
Nagbilang ako ng pera kasi ito pambabayad ko mamaya. Hindi pa nga, kulang pa nga ito, magwi-withdraw pa ako eh. Tapos hold upin nyo pa ako.
eh mag-withdraw ka naman pala, hindi amin na to.
Bigay mo na yan.
Okay na.
Kuha ka na lang ulit, ha?
Okay na. Thank you kapatid ah.
Salamat.
Kapatid, thank you.
Sa'yo ulit.
Ayos, ang galing ah. Ikaw, mang-hold up ka rin ba? Ha?
Hindi kita hold upin.
Bakit? Anong gagawin mo? Ay, yak! Ay, yak! Ay, yak! Hindi! Ayoko na! Hold upin nyo na lang ako! Hold upin mo!
Ano? Yung brief ko! Walang value to! Tangina, galing sa magpahay ng kapitbahay namin to!
Huwag kang nang pamanya, di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya, di porket napatingin sa'yo, ikaw na ang gusto. With Papa Star, with Papa Ras, kami ay pas pag carbon law di nilabas. Yeah, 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 yeah.